Kapag Kristiyano ka, ikaw ay magiging iba. At kapag ikaw ay naging iba, magiging magdudulot talaga ng pagkakabuklod o, o, o pagkakabahabahagi si Kristo sa buhay mo. Hindi ka na kagaya dati na nasa dilim. Ikaw ay mapupunta sa liwanag. Kapag ikaw ay bininyagan, ikaw ay mabababad hindi lamang sa mga realidad ng buhay, kundi mabababad ka sa realidad ng pagiging Kristiyano, at ang sakripisyo mo ay hindi na magiging kagaya ng sakripisyo ng karaniwang tao dahil hindi ito para sa sarili mo lang, kundi ito'y para sa Diyos na rin. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y mapaningas na ito. May isang binyag na dapat akong tanggapin at nababagabag ako hangga't hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang lima katao sa isang sambahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban ang ama at anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyenan na babae at manugang na babae." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Siguro'y nailang din ho kayong sumagot nung sabihin kong ang mabuting balita ng Panginoon, dahil anong mabuting balita sa sinabi ni Jesus na ang dulot niya'y hindi naman pala pagkakaisa at kapayapaan, kundi pagkakabahabahagi. Ano ang mabuti doon? At hindi ba si Jesus ay ipinakikilala din sa atin sa banal na kasulatan bilang prinsipe ng kapayapaan? Ano ang sinasabi niya ngayon sa Ebanghelyo na hindi kapayapaan ang dulot niya, kundi pagkakabahabahagi? Para maintindihan natin ito, kailangan nating maunawaan yung unang dalawang salita na binanggit niya sa Ebanghelyo ngayon. At ang dalawang salitang ito ay apoy at binyag. Pakiulit po yung dalawang salita.
At lahat po ng ito ay makikita natin sa ritual ng binyag dahil ang dalawang ito ay sagisag na kung ano ang dinudulot ng Diyos sa buhay ng tao. Una, yung apoy. Apoy ang nagbibigay liwanag, pero hindi lang apoy, pero hindi lang liwanag ang dinudulot ng apoy. Ang apoy ay nagdudulot ng pagbabago. At ano ang binabago ng apoy? Kapag ang apoy idinikit mo sa kahoy, nagiging ano nangyayari sa kahoy kapag idinikit mo sa apoy? Nagiging uling. At kapag uh, lalo pang nababad sa apoy ang uling, nagiging abo. In short, ang apoy ay nakapagpapabago. At kapag bago na ito, yung, ka- yung dating kahoy, mahihiwalay na siya sa kahoy dahil uling na siya. Magiging bago na itong uri. Magkakaroon na ng pagbabago, kaya mahihiwalay na siya sa dating mga kauri nito. At ang apoy, nagdudulot din ng liwanag. Yung dating naka, nasa kadiliman ay makikita na. Yung dating hindi nakikita, makikita na. In short, mahihiwalay na siya mula doon sa mga nasa kadiliman o hindi nakikita, magiging nakikita na siya. Kaya doon pa lang makikita mo, ano ang dulot ng apoy, eh talagang pagkakabahabahagi dahil magkakaroon na ng bagong anyo at yung dati na hindi nakikita o kadiliman, magiging liwanag. Kaya magkakaroon talaga ng pagkakabahabahagi. Ano naman yung binyag na tinutukoy ni Jesus sa Ebanghelyo natin ngayon? Mayroon pa daw siyang isang binyag na hindi pa dinadanas. At ano ang binyag na ito? Ang pagbabad niya sa karanasan natin bilang tao. Yung unang binyag ay naranasan niya nung mula sa langit, siya'y bumaba sa lupa at naging tao katulad natin. Bumabad siya sa sitwasyon natin bilang tao. Mula sa pagiging Diyos na hindi nakikita, siya'y naging Diyos na nakikita. In short, naging ibang uri din siya, kung tutusin. At ano yung hindi pa niya dinadanas? Yung kamatayan. Hindi pa niya nararanasan yung pagbabad sa kamatayan. Dahil dadanasin pa lang niya ito nung panahong nagsasalita siya, ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. At ano yung kaugnayan nito sa pagkakabahabahagi? Na hindi siya Na si Jesus, yung mararanasan niya ay hindi mararanasan ng, ng karaniwang tao. Nang hindi, yung mararanasan niya ay hindi mararanasan ng karaniwang tao. Bakit? Bagamat yung kamatayan niya ay kapareho lang ng kamatayan dinanas nating lahat, ang kanyang kamatayan ay hindi parusa sa kanyang kasalanan, kundi pagbabayad niya para sa kasalanan nating lahat. And in that way, His death will be different to our death. Kaya, pagkakabahabahagi, dahil iba yung kanyang pakahulugan sa kamatayan at iba yung kamatayan dadanasin niya sa kamatayan daranasan nating lahat. Tayo, kabayaran sa ating mga kasalanan. Ang kamatayan ni Jesus ay kabayaran para sa kasalanan nating lahat. Kaya kung tutuusin, magkaiba ito. Kaya anong mensahe sa atin ng mabuting balita? Na kapag Kristiyano ka, ikaw ay magiging iba. At kapag ikaw ay naging iba, magiging magdudulot talaga ng pagkakabuklod o, o, o pagkakabahabahagi si Kristo sa buhay mo. Hindi ka na kagaya dati na nasa dilim. Ikaw ay mapupunta sa liwanag. Kapag ikaw ay bininyagan, ikaw ay mabababad, hindi lamang sa mga realidad ng buhay, kundi mabababad ka sa realidad ng pagiging Kristiyano, at ang sakripisyo mo ay hindi na magiging kagaya ng sakripisyo ng karaniwang tao dahil hindi ito para sa sarili mo lang, kundi ito'y para sa Diyos na rin. At kapag ka ikaw ay naging iba, hindi ka matatanggap ng lahat. Halimbawa, yun nga lang pagiging pagsisimba mo at paglilingkod mo sa simbahan, hindi ba? Hindi naman lahat ng tao nakikitang mabuti ang ginagawa mo eh. May mga taong minamasama pa rin ang pagiging relihiyoso mo. Inihihiwalay ka, nasasabihin sa'yo, ay ikaw, makadiyos ka. Kami hindi. Talagang ganon. At kahit yung mga unang Kristiyano, ito yung nararanasan nila. Nakakaranas sila ng mga pag-uusig, kahit sa sarili nilang pamilya. Maraming mga Kristiyano roon, dahil kakaiba nga yung buhay na pinasok ng mga Kristiyano at yung kanilang pananaw ay hindi tugma sa pananaw ng mundo, itinatakwil sila kahit ng sarili nilang pamilya. At siguro kayo, in a lighter way or in another way, nararanasan din po ninyo yung ganyang klase ng discrimination kapag sumusunod ka kay Kristo. Pero ano ang sabi ni San Pablo? Hindi pa natin nararanasan na dumanak ang dugo natin para sa pananampalataya. Kaya sana ay maging matatag tayo. Si San Antonio Maria, ng Maria Claret, Ang kanyang pananaw ay naging taliwas sa pananaw ng mundo. Siya'y nagpapatotoo na talagang kapag ikaw ay naging tagasunod ni Kristo, hindi, hindi ka nakikiisa lamang sa mundo, kundi nagiging ibang pangkat ka o nagiging nagkakaroon ng pagkakabahabahagi. Dahil si San Antonio Maria ng Claret, kung tutusin, matagumpay siya dahil siya'y magaling, siya'y matalino, siya'y maraming accomplishment. Pero hindi iyon ang pinili niyang landas. Ang pinili niyang landas ay maging misyonero. Ang pinili niyang landas, kahit na siya'y nahirang bilang chaplain ng household ng mga ha, ng, ng reyna ng Espanya, ang pinili pa rin niya ay maglingkod sa mga nangangailangan. Kung tutusin, pwede naman niyang piliin ang sarap ng buhay. Pero ang pinili niya ay yung pagpapakasakit alang-alang sa mga tao. Nakiisa siya sa paghihirap ng tao at dahil nakiisa siya sa paghihirap ng tao, ibinubukod niya ang kanyang sarili mula sa karangyaan at mula sa tagumpay ng mundo. Kaya tama si Jesus. Bagamat hindi magandang balita ang dating sa atin na marinig na ang dulot niya'y pagkakabahabahagi, ang sinasabi lang naman niya'y totoo. Kapag sumunod ka kay Kristo, malayo ka na sa lakad ng mundo. Ibang tao ka na. Kapag sumunod ka kay Kristo, hindi ka na kagaya ng dati, mayroon nang naiba sa buhay mo. At dahil may naiba na sa buhay mo, may naiba sa realidad ng buhay mo, huwag mong aasahang tanggapin ka ng lahat ng tao, kahit ng sariling pamilya mo. At ito ang sinasabi ni Jesus na pagkakawatak-watak. Hindi naman sinasabi na nais niyang, nais niyang magkaroon ng gera o nais niyang magkaroon ng gulo. Hindi. But it is a natural consequence of following our Lord na mayroon tayong mga babanggain. At ang dapat nating panindigan ay hindi yung mga binabangga ng ating pananaw bilang Kristiyano. Ang dapat nating panindigan ay si Kristo kahit na tayo ay taliwas sa mundo. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents.
Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.